Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, alamul jin wa shayatin, sa tinatalakay na natin yung mga taktika ni Satanas at ng kanyang mga kampon sa pagliligaw sa mga tao. Yung nakaraan, kabilang sa kanilang mga taktika, yung binibigyan nila ng magagandang pangalan, yung masasamang mga gawain. Halimbawa, yung riba, tinawag nilang negosyo, o yung pagkanta, pagsayaw, pag-arte, paggawa ng mga rebulto, tinawag nilang sining, at iba't iba pang mga katulad nito. At ngayon, inshallah, yung al-iftiratu wa tafrit. Ito yung pagdudulot ni Satanas na ang tao ay magmamalabis. Iftirat, pagmamalabis, at tafrit, pagkukulang. Kumbaga, palagi kong nasasabi, ang Islam palagi ay makatwiran, katamtaman. Yung nga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, dinulot namin na kayo ay maging umma na makatwiran, umma na makatarungan. Kabilang dito sa mga kahulugan nito ng umma na ito ay makatwiran, na hindi tayo nagmamalabis at hindi rin tayo nagkukulang sa pagtupad sa ating relihiyon. Pero sa Satanas, gusto niya na yung Muslim, kumbaga binubuyo niya, binubulungan niya yung mga Muslim, yung mga tao sa pangkalahatan, na magmamalabis at magkukulang sa kanilang relihiyon. Magmamalabis at magkukulang sa kanilang relihiyon. At yan nga nakikita natin sa mga Muslim. Kahit hindi na natin talakayin yung kuffar eh. Yung mga kuffar, di ba, sobra-sobra sa pagmamalabis at pagkukulang sa relihiyon. Eh ganito rin sa Muslim. Ganito rin sa Muslim. Ang mga ligaw na sekta, nagmamalabis. Nagmamalabis ang mga Shia kay Ali, ginawa na nilang banal. Nagmamalabis ang mga Sufi sa kanilang mga auliya, ginawa na nilang Diyos. Ginawa na nilang mga santo. Ang mga Khawarij, nagmamalabis sa pagmamalinis, kumbaga, na tinatakfir nila ang hindi kabilang sa kanila o hindi sumasang-ayon sa kanila. At syempre, mas marami din sa mga Muslim, kumbaga, yung nagpapabaya rin, nagpapabaya sa relihiyon, hindi nagsasala, hindi nagbabayad ng zaka, hindi nag-aaral.
Pero nag-aasam na makapasok sa paraiso. Eh pareho silang mali. Dahil ang tama, ang relihiyon na ito ay isinasabuhay natin ng merong pagiging makatwiran, pagiging katamtaman at pagiging makatarungan. At sinabi nga ni Ibn al-Qayyim rahimahullah tungkol sa usapin na ito, وَمَا أَمَرَ اللَّهُ azza wa jalla bi amrin illa walisyaitani fihi naz'atan. Wala raw anumang iniutos si Allah subhanahu wa ta'ala liban na lamang na si Satanas ay merong dalawang gagawin sa utos na ito. Kumbaga, bawat utos ni Allah ay merong katapat na iniutos din naman si Satanas sa mga tao regarding sa utos na ito ni Allah. Meron siya palaging isinasabat, meron siyang iniepal, kumbaga sinisingit sa mga tao na ganito nila gagawin ang mga iniutos ni Allah. Imma taksirun wa tafritun. Una, yung pagkukulang at yung tafrit, kumbaga yung pagiging magaan, pagsasawalang bahala. Wa imma ifratun wa gulu. At maaaring ito na nga yung pagmamalabis, kumbaga sa kabilang dako, yung pagmamalabis at pagiging sobra-sobra sa pagtupad sa mga gawain na ito. Kumbaga kung ang Islam ay nasa gitna na makatwiran, katamtaman at makatarungan, si Satanas gusto niya yung mga tao magmamalabis sobra-sobra o gusto niya naman na magkukulang sila na nagpapabaya. Pero si Allah, lahat ng utos ni Allah nasa gitna. Makatwiran, makatarungan at katamtaman, alhamdulillah. At yun nga, fala yubali bima zafara minal abdi minal khati'atain. At si Satanas, wala na siyang pakialam kung ang tao ba ay magmamalabis o magkukulang. Parehong mali eh. Parehong mali. Kumbaga yung landas na ito, kumbaga nag-iisang matuwid, pero Satanas, naglagay na siya ng mga kaligawan. Alin man doon ang kukunin ng tao, walang problema kay Satanas. Nakapuntos pa rin siya. Pumunta ka sa kaliwa, kumbaga, pumunta ka sa kanan, basta nawala ka sa matuwid na landas, nagwagi sa'yo si Satanas, waliyadu billah. Fa innahu ya'ti ila kalbil abdi fayushamuhu. Si Satanas, ginagawa niya nga ito sa pamagitan ng Lapit, kumbaga, sa puso ng tao at tinitingnan niya ang puso na ito. Kumbaga, pinag-aaralan ni Satanas, ano ba ang magiging taktika niya sa tao na ito? Kasi nga si Satanas, yung si Satanas mismo, si Iblis, buhay siya hanggang ngayon. So isipin na lang ninyo, ilang milyong taon na buhay si Satanas at ilang tao na ba ang naobserbahan niya mula sa panahon ni Adam alayhis salam hanggang sa panahon natin ngayon. Kabisadong kabisado na niya ang tao. Kabisadong kabisado ni Satanas ang tao. Alam niya kung paano niyang lilinlangin ang tao. At syempre, dahil Satanas ay merong mga kakayanan na syempre gaybiya, hindi natin alam, pero alam natin na meron siyang mga kakayanan na kakaiba sa kakayanan ng mga tao. At maaring ito nga yung ginagawa niya. Titingnan niya ang puso ng tao. Titingnan niya ang puso ng tao, kung paano niya sasalakayin o aatakihin ang tao na ito. Fa in wajada fihi futuran wa tawaniyan wa tarkhisan akhadahu min hadhihi al-khutta. Halimbawa niyan, makita niya ang tao na tamad o kaya ay nagkukulang o hindi nagpapahalaga sa mga gawaing pagsamba. Kumbaga, gagawin niya itong plano na ito. Meron siyang plano para sa kanya. Fatabbatahu wa aqadahu. Kaya si Satanas, dudulutin niya na ang tao na ito ay, kumbaga, magdadalawang isip. Magdadalawang isip kung gagawin ba niya ang mabuting gawain o hindi, o dudulutin niya na kung gagawin man ito ng tao, tatamarin siya sa gawain na ito. Natatamarin siya sa gawain na ito. Wadarabahu bil kasli wat tawani wal futur. At dudulutin ni Satanas na siya ay magiging tamad, walang pakialam, at pabaya. Wa fataha lahu babat ta'wilatir raja, babat ta'wilati war raja, wa ghairi dhalik. At sa nakita na ito ni Satanas sa tao, na kumbaga nakikita niya na ito na tamad nga talaga. Ngayon, para hindi ito sipagin, ipapasok pa ni Satanas sa tao na ito yung iba't ibang mga masamang pag-iisip. Lalong-lalo na yung ta'wilat. Kumbaga, dinudulot niya ang tao na ito na magkaroon ng sarili niyang interpretasyon sa relihiyon at magkaroon siya ng labis-labis na radya, pag-asa.
kay Allah. Pag-asa sa habag ni Allah, pag-asa sa kapatawaran ni Allah, at iba pang tulad nito. Parang katulad nga ng mga tao na naghahangad na makapasok sa paraiso pero hindi naman nagsisikap. Ngayon, saan pala nanggaling yun? Nanggaling yun sa kanilang mga sarili, syempre. Pero dahil yun ang nakita sa kanila ni Satanas, kumbaga dinagdagan pa yun lalo ni Satanas. Na sila sa kanilang katamaran, itinanim pa ni Satanas sa kanila ang paghahangad ng paraiso kahit walang ginagawa. Ito na nga yung mga tao na, yun nga, Ramadan Muslim o Friday Muslim, at meron pang iba pinakamasahol sa kanila, iniisip nila na kapag mamamatay na sila, sasabihin lang nila ang la ilaha illallah at sapat na yun, papasok na sila sa paraiso. Pero yan, sinong nagtanim sa kanila ng ganoong pag-iisip o sino ang nagturo sa kanila ng ganoon? Si Satanas din. Dahil yun ang nakita ni Satanas na pinakamainam na paraan upang linlangin sila. Ang bigyan sila masyado ng pag-asa. Ang paasahin sila masyado na okay lang yung kalagayan nila, okay lang yan, hindi ka nagsasala, sabi ni Satanas. Okay lang yan, hindi ka nagbabayad ng zaka, sabi ni Satanas. Okay lang yan, nagsizina ka, okay lang yan, sabihin ni Satanas. Nabibigyan sila ng, kumbaga, ibang interpretasyon sa relihiyon at labis na pag-asa sa relihiyon. Hatta rubbama tarakal abdu al-ma'mura jublatan. Hanggang sa maaring tatalikuran ng tao ang lahat ng mga iniutos ni Allah, lahat-lahat. Kasi iniisip niya, wala na siyang pangangailangan pa na gawin ng mga ito. Kasi nakapagsala na siya ng Laylatul Qadr, eh, di ba? Isipin ng tao. Yung Laylatul Qadr, oh, nakapagsala ko ng tahajjud nung 27 ng gabi. Sabihin niya, nandun ako sa masjid yung ika-27 ng gabi. Pwede na to. Kahit hindi na magsala, waliyadu billah. O kaya yung iba, akala nila, nakapag-hajj na sila, porke nakapag-hajj na, isipin nila, di ba? Ang hajj, katumbas ng 500,000 na sala. O, di na siya magano, hindi na siya magsasala pa ng mga susunod pang mga taon. Kasi ang dami na palang sala nung isang sala sa Makkah nakapag-hajj. <laughs> Siguradong sigurado na siya sa paraiso eh. Siguradong sigurado na siya. Tapos yung ano pa, yung halimbawa niyan, hindi na siya magbabasa ng Quran kasi sasabihin niya, nabasa niya na yung Suratul Ikhlas 3 beses. O para nang nabasa niya ang Quran ng buo. Kasi tigwa 1/3 daw eh. Yun nga, sinong nagbibigay sa kanila ng ganong interpretasyon sa relihiyon? Eh di Satanas. Si Satanas mismo. At syempre, maaaring gagawin din ni Satanas, di ba? Katulad yung dating natalakay natin, binibigyan ni Satanas ng mabuting pangalan o magandang pangalan ng mga kasalanan.
Siyempre, kasama nito, ayun na nga mangyayari sa kanya, maliligaw siya. Yung nga, naalala ko bigla yung yung doon sa Surat al-Ikhlas, isingit lang natin, para maunawaan natin yung usapin na yon. Di ba ang pagbasa ng Surat al-Ikhlas, katumbas ito ng pagbasa ng 1/3 ng Quran. Pero tinutukoy dito na 1/3, 1/3 ng gantimpala. Okay, nabasa mo 1/3 ng Quran, magbasa ka ng Surat al-Ikhlas, parang magkakaroon ka ng gantimpala na nang nagbasa ng 1/3 ng Quran. Pero hindi ibig sabihin na ang tatlong beses na pagbasa ng Quran ay katumbas ng pagbasa ng buong Quran. Kasi magkaiba ang tinatawag na jaza, gantimpala, at ijza, kasapatan o pagiging sapat o pagiging katumbas. Okay? Magkaiba sila. So doon sa analogy na yon, yun nga, maaring yung pagbasa mo ng isang Suratul Ikhlas, 1/3 ng Quran. Okay, ang reward. Pero hindi ibig sabihin na kapag tatlong beses mo siya binasa, ang reward mo katulad ng nakabasa ng buong Quran. Hindi na. Yun lang yung siya talaga. Tumigil na doon yung gantimpala. Tumigil na doon ang gantimpala. Hindi ka magiging katumbas ng nagbasa ng buong Quran kung halimbawa binasa mo yung Suratul Ikhlas ng tatlong ulit. At ganun din nga sa sala. Yung sala sa Makkah, oo, 500,000 na sala sa ordinaryong masjid, pero hindi yun ibig sabihin na bibilangin mo yung mga rak'ah sa sala kung ilang araw aabutin o ilang taon na aabutin yung 500,000 na rak'ah, na ganun nga, nagantimpala. Hindi ka na magsasala kasi na advance na. Sabihin mo, advance ko na nagawa yung sala. Hindi ganun. <laughs> Magulang, mandurugas. Hindi ganun. Yung jaza, yun, ganun, gantimpala. Pero hindi siya ijza, hindi siya katumbas. Ibig sabihin, hindi siya pampalit, hindi siya alternative doon sa gawain na yon. Hindi siya kapalit ng gawain na yon. Yes, Satanas lang yung nagtatanim talaga sa tao ng mga ganitong kaisipan. At syempre nakita yun ni Satanas sa kanila. Para yung mga tao, halimbawa, tao na mahilig sa music. O di bubulungan siya ni Satanas, sabi ni Satanas, oh, makinig ka kay Ahmad Javier, sabi niya, halal daw yung music. O di, doon na siya nakinig, hindi na siya nakinig sa maalam. Kasi, kumbaga sinamantala ni Satanas yung kanyang kahinaan, yung kanyang pagnanasa. Yung kanyang pagnanasa. O may bading. O yung bading pala papasok sa paraiso. O di, ganoon naman, ginamit na naman ni Satanas yung kanyang kahinaan. So ito yung dahilan kung bakit dito sinabi ni Ibnul Qayyim rahimahullah, kumaga Satanas, titingnan niya muna yung puso ng tao at mula doon saka siya magdedesisyon paano niyang maililigaw ang tao, waliyadu billah. Kaya mahalaga na yung mananampalataya ay merong puso na tahir, o salim, kumbaga dalisay, malusog at malinis sa iba't ibang mga karumihan ng shirk, ng bid'a, ng pagsuway kay Allah at iba pa. Kasi kahit maliliit na kasalanan, ito ay nagdudulot ng itim sa puso. Ito na nga yung ran na tinatawag. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. At kumbaga, nagdudulot ng itim na tuldok sa kanilang mga puso ang kanilang mga ginagawang mga masasama. Kaya huwag mamaliitin ng tao yung maliliit na kasalanan na ginagawa niya. Kasi may ipon yun eh. May ipon yun hanggang sa matatakpan na ng itim ang puso ng tao at ito'y magiging matigas na at hindi na tatanggap ng gabay, waliyadu billah. Ngayon kabaligtaran naman. Kanina nakita niya yung tao tamad. Ito naman yung kabaligtaran. Wa in wajada indahu hadran wa jiddan. Pero kapag nakita niya na ang tao daw ay kumbaga nangingilag na magkasala at nagsisikap na gumawa ng mabuti, watamshiran wa nahdatan, kapag nakita niya na ang tao ay masipag at mahusay sa paggawa ng mabubuting mga gawain, wa aysa an yakhudahu min hadal bab, at siya nga ay kumbaga nawalan na ng pag-asa na maililigaw pa niya tong tao na ito sa paraan na katulad nung nauna kanina, na dudulutin niya na ito tatamarin. Kasi masipag talaga eh. Masipag talaga. Paano niya yun bubulungan na tamarin? Eh doon nakakakita ng kaligayahan yung tao sa kanyang ginagawang mabuti. Hindi pa natin tinatalakay dito yung ikhlas. Kasi syempre titingnan din ni Satanas yun, di ba? Kasi maaring nangyayari, may tao masipag sumamba, pero pakitang tao pala. O maaring makikita na rin yun ni Satanas. So ngayon nga kapag nakita ito nung Satanas, o makita ni Satanas, amarahu bil ijtihadi az-zaid. So dahil dito kapag nakita na niya yung tao na ganito masipag at hindi nga niya talaga ito mabubulungan na maging tamad, tuturuan naman niya ito, utusan naman niya ito na magsikap ng husto, ng sobra-sobra naman. Sobra-sobra, labis-labis. So ganyan katalino, ganyan kautak si Satanas. Kung hindi kaya, eh, hindi niya ipipilitin yun. Hahanap siya ng ibang paraan. Kumbaga, kung di kaya sa santong dasalan, <laughs> kukunin niya sa santong paspasan. Gagawa siya ng ibang paraan. Yun nga, wasawwala lahu anna hada la yakfik.
At ibubulong sa kanya ni Satanas, wasawwala lahu an hada, anna hada la yakfik. At ibubulong niya sa kanya, hindi sapat yung ginagawa mo. Kulang pa yan, sasabihin ni Satanas. Kulang pa yung ginagawa mo. Yun naman yung gagawin niya doon sa tao na ito na masipag. Galing talaga mandemonyo, kumbaga, <laughs> ni Satanas. Magaling siyang mangbuyo ng damdamin ng tao. Sasabihin ni Satanas, kulang pa yung ginagawa mo. Wahammatuka fawqa hada. Kayang-kaya mong gawin ang higit pa dyan, sasabihin ni Satanas. So dito, kung titingnan ninyo, kung isipin ng tao, di ba? Wala yung kambal eh, pero sigurado ko isipin nila to. Utusan pala ni Satanas yung tao na gumawa ng mabuti. Actually ito, maaring anyo siya ng kabutihan. Kung sa literal na kahulugan, di ba sinasabi niya, parang nag-uutos siya ng mabuti. Pero bandang huli, ang titingnan natin dito yung layunin. Kaya nga napakahalaga ng layunin ng niya sa tao. So ito yung halimbawa, napakagandang halimbawa nito. So inaakala ba ng tao na si Satanas nag-uutos ng kabutihan dito at magagantimpalaan si Satanas? Nasasabihin ni Satanas halimbawa sa tao na masipag magsala, dagdagan mo pa yung sala mo, kayang-kaya mo pang gumawa ng mas maraming sala kaysa dyan. Kayang-kaya mo pang pahabain yung tahajjud mo kaysa dyan. Hindi siya magagantimpalaan. Kasi alam natin, o alam ni Allah, kumbaga alam ni Allah na ang layunin niya dito ay ang magligaw. Kaya ganito kahalaga ang intensyon. At sasabihin pa niya, wayan bagilaka an tazida alal amilin. At mas marapat pa sa'yo na gumawa pa ng mas maraming gawain o na hindi matatapatan nino man. Kumbaga, dapat mas matindi yung pagsamba mo kaysa sa pagsamba ng iba. So ito na yung parte na nagsisimula ng bumulong si Satanas dito sa taong masipag, bubulungan niya ito na magmalabis sa relihiyon. At yung nga sasabihin pa niya, wa an la tarkad ila rakadu. Na sinasabi niya na huwag kang kumbaga matutulog hanggat hindi sila natutulog. O kaba, hindi pala. Huwag kang matutulog kapag tulog na sila. Magsala ka pa rin, sasabihin ni Satanas. Wa an la tuftir ida aftaru. At kapag nag-iftar sila, huwag ka muna mag-iftar. Saka ka na mag-iftar para nakakahigit ka sa kanila. So, tinatanim ni Allah, hindi ni Allah. Tinatanim ni Satanas dito sa tao na ito na dapat, kumbaga, nakakahigit siya sa iba. Baka mamaya niyan inaalala pa ng tao na ito yung aya, fastabikul khairat. At ganito yung kanyang interpretasyon. Diba? Yung mga tao natutulog, siya hindi natutulog, nagtatahajjud. Yung mga tao nag-iftar na, siya ayaw pa mag-iftar. Gusto niya mag-iftar mamaya pa after Isha. Wa an la tuftir idha fattaru.
At ganyan na huwag kang kumbaga huwag kang titigil kapag sila ay tumigil na. Wa idha ghasala ahaduhum biyadayhi, wa idha ghasala ahaduhum yadayhi wa wajhahu thalatha marrat fagsil anta sab'an. Ito pa, <laughs> sasabihin daw sa kanya ni Satanas. Kapag yung mga tao magwudu, halimbawa maggusol, nahugasan nila yung kanilang mga bahagi ng katawan, yung dalawang kamay halimbawa o kaya yung mukha niya, hugasan nila ng 3 beses, ikaw gawin mong 7 para mas matindi ka sa kanila. Wa idha tawadda alis salati fagtasil anta laha. At kapag yung mga tao nagwuwudu para sa sala, ikaw maggusol ka para mas matindi ka pa rin. Kahit walang pangangailangan sa gusol, nagugusol. Kumbaga utusan niya. <laughs> Basta gusto ni Satanas maging number 1 siya, kumbaga number 1. Wa nahwu dhalika minal ifrati wat ta'addi. At iba't iba pang mga pagmamalabis at paglampas sa hangganan. Fayahmiluhu alal gulu wal mujawaza. At dahil dito dudulutin ni Satanas na siya ay masadlak sa pagmamalabis at paglampas sa mga hangganan, wa ta'addi siratil mustaqim, na dahil dito malalampasan na niya ang matuwid na landas. Eh wala na nga siya sa matuwid na landas kasi hindi niya sinunod nga yung makatuwiran, yung makatarungan at katamtaman. Nandun na siya sa sobra. Nakatulad din nung kung paanong lumalampas yung nagkukulang. Kama yahmilul awwal ala taksiri dunahu wa alla yukarribuhu. Na katulad na kung paanong iniligaw ni Satanas yung naunang tao na nagkukulang, ganito niya rin inililigaw ito sa kanyang pagmamalabis. So hindi sila nagiging malapit, bagkus ay nagiging malayo pa sila sa matuwid na landas, waliyadu billah. Pero nga, sa parehong pagkakataon na ito, pinagmukha ni Satanas na mabuti yung kanilang ginagawa. Pinagmukha ni Satanas na mabuti yung kanilang ginagawa. Yung isa, pinaasa ni Satanas, napapasok siya sa paraiso kahit hindi siya magsisikap. At yung isa naman, pinaasa ni Satanas na magiging mas mataas ang antas niya, kumbaga, sa pamagitan ng pagmamalabis sa relihiyon. Wa maksudahu minar rajulaini ikhrajuhuma anis siratal mustaqim. Yun na nga. Ang hangad ni Satanas sa dalawang tao na ito, yung nagkukulang at yung nagmamalabis, ay ang ilayo sila mula sa matuwid na landas. Hada ba'lan yukarribuhu wala yadnu minhu. Ito daw ay kumbaga parehong gawain na ang layunin niya dito ay ang Kumbaga, ilalapit sila sa kanila at sa kanya pala, ilalapit niya sila sa kanya at nang hindi sila malayo sa kanya. At hindi rin sila makalapit nga din sa matuwid na landas. Wahada bi an yujawizahu wa yata'adda. At ito ay sa pamagitan nga ng pagdudulot niya na lalampas sila sa mga hangganan ng matuwid na landas. Waqad futina bihada aktharul khalq. At nasubok nga ang marami sa mga nilikha ni Allah, ang marami sa mga tao sa ganitong fitna ng pagkukulang at pagmamalabis. Wala yunji min dalika illa ilmun rasikh. Wala yunji min dalika illa ilmun rasikh. At walang anuman ang magliligtas sa tao mula sa pagkaligaw na ito ng pagkukulang at pagmamalabis, liban na lamang sa matatag na kaalaman. Yung ilmun rasikh, matatag na kaalaman. Wa imanun wa quwwatun ala muharabatihi. At gayon din ang pananampalataya at ang lakas ng tao, kumbaga, na labanan o paglabanan si Satanas at yung kanyang mga ibinubulong. Waluzumul wasta. At syempre, ang pananatili niya sa kung ano yung matuwid, makatarungan, makatuwiran, nang hindi nagmamalabis. Wallahul musta'an. Ganito ang nag-iisang paraan. Si Allah ang tunay na tagatulong, at ito yung mga binanggit ni Sheikh na mga paraan, no, inshallah, na maliligtas tayo mula sa taktika na ito ni Satanas, na dudulutin niya na ang tao ay magkukulang o magmamalabis. Alhamdulillah. So, ang tanging paraan, magkaroon tayo ng matatag na kaalaman, at pagkatapos ng kaalaman, syempre magkakaroon tayo ng pananampalataya, at kapag may pananampalataya na tayo, saka lang tayo magkakaroon ng lakas upang mapaglabanan si Satanas at ang kanyang mga ibinubulong. Kasi minsan isipin ng tao, di ba? Lalabanan niya si Satanas o paglalabanan niya yung bulong ni Satanas, hindi niya yun magagawa liban na lamang sa pamagitan ng kaalaman at iman. Alhamdulillah. So yung susunod na bahagi, tatalakayin natin susunod next week inshallah, yung pagdudulot ni Satanas na yung mga tao naman ay hindi gumawa ng mga mabubuting gawain. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.